Hi guys, ngayon po, mag-aano po tayo, parang mag-aano Uy!
Ay, wait lang. Mag-make up tayo, be.
Ng bahay. Magre-reveal po kami ng bahay. Sige, eto muna po una. Ay, CR pala to. Ayan po yung CR namin. Pasensya po. Next, lababo namin. Okay. Ang ref namin na walang laman. <laughs> Dito po yung taas namin. Diyan. Pasensya na kung ang gulo.
Jermaine! Kapatid mo!
Ayan po yung kaibigan ko. Kung naglaba. Ayan yung ano namin.
Jermaine, yung kapatid mo! Umiiyak na!
Pasensya na po to. Ito po kasi, ayan, may TV po dito. May TV po ulit dito. Ito po lahat ng kwarto namin.
Babe!
Yung kapatid ko po, Jessie!
Guys, may Pokemon po siya.
Uy! Ano ba?
Wala pong laman. Umalis po si Pikachu.
Hotdog. <laughs> Okay, bye-bye po. Thank you po.
Ay, wait, wait lang! Mag-makeup muna tayo.
Mamaya na. Sige, next na lang po. Guys, bye-bye po.